Nasampulan sa mas mataas na multa ang mga pasaway na government vehicles na dumaan sa EDSA busway. Live mula sa EDSA Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan si Marty Bautista. Marty, ilan na ang nahuli ng MMDA?
Cheryl, as of November 13, 333 apprehensions na ang nahuli ng MMDA sa unang araw ng pagtutupad ng mas mataas na multa sa ilegal na pagdaan dito sa EDSA busway. Ang ilan sa mga nahuli, mga tauhan ng gobyerno at meron din isang pribadong van na may sakay na isang pasyente. Buena manong nasampulan ng unang araw ng pagpapatupad ng mas mataas na multa sa ilegal na dumaraan sa EDSA busway ang puting van na ito sa Mandaluyong. Ang driver napilitang dumaan sa busway dahil isusugod sa ospital ang pasaherong niyang may appendicitis.
Hindi po exempted dito yon. Dapat inambulansya nyo kung gusto nyo. Kung appendicitis yan, dalhin mo na sa pinakamalapit na ospital. Ha? Dalhin mo na sa pinakamalapit, huwag na sa Cabanatuan. Pinagpapawisan na yung pasyente mo eh. Banat, umalis ka na. Papaalin natin.
Kalaunan hindi tinikita na ang driver at pinalabas na lang ng busway. Pwede lang dumaan sa busway ang mga city bus, ambulansya at mga sasakyan ng gobyernong tumutulong sa emergency. Kaya huli rin ang puting SUV na ito na nakarehistro sa Philippine Army. Ayon sa uniformed personnel na driver nito, magsusundo raw siya sa isang opisyal.
Ito ha, sasabihin ko lang sa inyo, wala ang diplomatic sa listahan ha.
Yes, sir. Yes, sir.
Wala ang diplomatic sa listahan.
Yes, sir.
Huwag niyong abusuin dahil ano.
Yes, sir.
Ha? Wala kayo sa listahan.
Yes, sir.
What I'm saying is binibigyan lang namin kayo ng government courtesies if nandyan yung principle.
Mula 1,000 piso, 5,000 piso na agad ang multa para sa first offense. 10,000 pesos at isang buwang suspension ng driver's license sa second offense at may mandatory seminar pa. Sa ikatlong offense, 20,000 pesos at isang taong suspension ng lisensya. 30,000 pesos naman at babawiin ang lisensya kapag inulit pa sa ikaapat na beses. Ang rider na ito nagulat sa laki ng babayaran niya.
O baka pwede pakiusap, sir, na bawasan yung ano.
Hindi rin nakaiwas sa huli ang ilang pulis at maging ilang tauhan mismo ng MMDA.
Pasensya na po, sir, medyo napasingit lang ng konti dito sa may side ng bus lane.
Eh, ang nakakahiya doon, makikita tayo ng ibang tao, Na naka-MMDA ka, private, tapos nandun ka sa loob.
Ay. May camera Yun nga, sir, eh.
Sa huli, tinikitan din siya ng mga kasamahan. Ang delivery rider namang ito hindi raw alam na tumaas na ang multa. Ayon sa MMDA, hindi lang tuwing rush hour ang mahigpit na pagbabantay sa EDSA busway. Kaya may paalala rin sila sa mga pilit pang tumatakas.
Kung akala nyo po ay kayo ay nakakaligtas sa penalty at sa multa, nandito po ang LTO, nakukuha naman po namin ang plaka at inire-report po namin sa kanila at sila po ang gagawa ng aksyon.
Cheryl, tuloy dito ang daloy ng traffic sa EDSA dahil dyan tuloy-tuloy pa rin ang mga MMDA operation sa pagbabantay ng EDSA busway. Araw-araw daw nila ito gagawin. Kasunod dyan, simula ngayong araw nag-umpisa na rin ang extended mall hours simula ng 11 a.m. hanggang 11 p.m. Cheryl?
Maraming salamat, Marty Bautista. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.